Ito po yung ating mga gagamitin ingredients: tahong, crab, corn, hot dogs, garlic, tomato sauce, butter, shrimp, and oyster sauce. So ayan, pinirito ko muna po yung hotdog bago tayo gumawa ng sauce ng ating mixed seafoods. So yung mixed seafoods, pinakuluan ko na po ito. Ayan, para ilalagay ko na lang po siya. Kaya ngayon, sa vlog natin ay ituro ko kung paano ako gumawa ng sauce ng mixed seafood. So, lagyan ko muna ng konting mantika, sinatay ko muna po yung bawang, and then nilagay ko na rin po yung garlic. Ayan, para hindi masyado matuyo yung garlic. Tapos, hindi po dapat masyado malakas ang ating apoy. Nasa medium lang po. Then, nilagay na po natin yung oyster sauce. Ayan, hindi pwedeng walang oyster sauce sa ating sauce, sa ating mixed seafoods. And nilagay ko na rin po yung tomato sauce. Pwede rin naman po yung paprika powder kung wala po kayong tomato sauce. So, nasa sa inyo po kung ano pong gusto ninyong timpla na gawin sa inyong sauce para sa mixed seafoods. Ako po kasi mas sanay akong gamitin yung tomato sauce. So, ayan, naglagay din po ako ng annatto powder para mas lalo siyang kumulay. Ayan. Ganyan lang po ang pagluto. Madali lang po. So, ngayon pinakuluan na po natin yung mga seafoods natin para ihahalo-halo na lang po natin siya. And then, pwede po kayo mag-add ng kaunting sugar. Depende po sa gustong tamis ninyo doon sa sauce. Tapos, yung pinagkuluan po, yun po yung inilagay kong sabaw para mas lumasa kasi nandun po yung lasa ng mga seafoods dun sa pinagkuluan. Ayan, nagdagdag pa po ako ng kaunti. Ayan, depende po sa inyo kung gaano kalapot ang gusto ninyo. Ako kasi, mas gusto ko yung medyo may masabaw kasi pag kinain mo siya, nilagay mo siya sa kanin, para may sabaw po siya. Ayun, naglagay din po ako ng liquid seasoning para mas malasa. Depende po sa inyo kung paano nyo po titimplahan yan. Ako po kasi ganito po ako magluto. Pwede po kayo mag-add ng liquid seasoning. Mas masarap po pagka nilagyan po natin. Then ayan, pinagsama-sama ko na po yung ating seafoods. Yan, para lumasa na po yung ating sauce. Madali lang po ito guys. At hindi po kayo mahihirapan. Medyo magastos lang po, budgeted lang po talaga ang ating gustong recipe. Kung gusto mo talagang gagastos ka. Pero kung sa pagluluto, madali lang po itong lutuin. Ayan, nilagay na rin po natin yung corn, shrimp, hotdog. Guys, pwede kayo maglagay din ng potato kung gusto niyo po. And ayan po.